Hello guys, what's up? So sa video na to, pag-uusapan natin kung paano ikabit yung M C four sa cable. So wag na natin patagalin pa. Uh, direct to the point na tayo. So kailangan natin ng M C four, multifunctional crimper, plier, cable, multi-tester, at yung solar panel. So ito yung M C four natin. Meron siyang terminal na kasama. And pag binaklas natin, meron yung positive, ito, kasama yung terminal. At meron ding negative. Ito, may kasama siyang terminal. So sa positive, yung terminal niya ay malaki compare dito sa negative. Pag kinumpara natin yung dalawa, is itong positive, papasukan siya ng negative. So yun. So dapat hindi kayo magkabaliktad dito. Ito para sa positive and then ito is para sa negative. And, uh, meron lang tayong warning dito guys. Di ba sabi ko is ito is, uh, positive. Pero pag kinabit natin to sa solar panel na may kasama ng M C four, ito ay magiging negative. Same din dito. Ito is magiging positive na siya. Ipapaliwanag ko sa inyo bakit. Ito yung solar panel ko na Trina five hundred watts. So sa Trina five hundred watts is meron nang nakaabang na M C four na nakakabit sa positive and negative terminal. Sa positive terminal, hindi pwedeng ito yung ikakabit. Dapat ito yun. So yung negative na sinabi ko kanina, magiging positive na. Ganon din sa negative terminal, hindi pwede ito. Yung sinabi kong positive kanina, magiging negative na. So ito na yung magiging partner niya. Okay, so clear na tayo. Ito is magiging negative. Ito is magiging positive. So umpisa na natin na ikabit yung M C four sa cable. So yung cable na gagamitin natin ay twelve A W G or equivalent to four millimeters squared. So by the way guys, uh, nilagyan ko ng electrical tape kasi twin cable to at puro kulay black. So para consistent tayo sa color coding, nilagyan ko yung positive ng red and, uh, black yung negative. So yun, babalatan na natin yung cable. So susukatin muna natin kung gaano kahaba yung babalatan natin.
So gagamitan ko nga pala guys ng automatic wire stripper. So kung wala kayong automatic wire stripper, pwede namang plier yung gagamitin sa pagbalat ng cable. Okay, so nabalatan na natin yung cable. Umpisa na natin yung pag-crimp. So gagamitan natin ng multifunctional crimper. And yung pipiliin nating parts dito na kung saan natin i-crimp is ito. Yung naka non-isolated, which is uh, twelve to ten. So yung size ng wire natin is twelve A W G. So ito yung gagamitin natin. So bago natin ikabit or i-crimp yung terminal, ipapasok muna natin itong cap dito sa wire. Kasi pag na-crimp natin na hindi ito naipasok, mahihirapan tayong maipasok to. So, or baka hindi na natin maipasok to. And i-crimp na natin. So, yun. I-crimp na natin. Yan. Well, sign lang. Yun. Na-crimp na natin. Maganda yung crimping natin ngayon. So, kung mapapansin nyo, matibay siya. So, take note lang guys, huwag natin gamitan ng plier nito ah. Kasi magkakaroon ng lost contact at magkukos siya ng sunog. So, dapat crimper yung gagamitin. Mayroon isang klaseng crimper. So, ito multifunctional crimper eh. Okay na guys. Oo. Yan, hindi natin mahugot. And then, ikakabit na natin. So, sa pagkabit nito guys, may maririnig kayong click. Pag narinig niyo yung click nyo na, na tunog, is ibig sabihin, na-lock na siya. So, yan, ikakabit natin. Yun, may nag-click na. So, yun. Hindi na matatanggal. At higpitan na natin. Okay. Singit ko muna to guys yung isa sa mga halagang impormasyon ng M C four. Ang design ng M C four ay depende sa brand at manufacturer. May mga M C four na yung cap niya is hindi na sinusuksok pag nag-crimp tayo. Meron din na yung cap at saka yung rubber is isusuksok muna sa cable bago i-crimp. So tingnan nyo na lang yung design ng M C four nyo bago nyo i-crimp kasi nakadepende yan sa design nyo at saka sa brand. So balik na tayo sa topic ng video na to. Let's go! At yung last na i-crimp natin is yung negative na M C four.
So yun, uh, ulitin ko, bago natin i-crimp, ikakabit muna natin yung cap. Dahil pag hindi natin naikabit to, wala, sayang, uulit tayo. And gagamitan natin ng crimper. So ulitin ko ah, warning talaga to na hindi pwedeng gamitan ng plier. So para safe tayo at mahigpit yung pag-crimp natin, huwag gagamitan ng plier. Yun. Yun, naikabit na. Ito na. Pwersahin na natin. Yun. Mahigpit na. So, pwede namang ulitin nyo. So, sa akin, wag na. Yun, mahigpit na eh. Kahit pwersahin ko pa. Hindi na tatanggal. Yun, maganda yung pagka-crimp niya. Tignan na natin sa likod yun. At ikakabit natin. So, may maririnig tayong click nito. Yan, nag-click na. So, yun, hindi natin matanggal. At higpitan na natin. So, yun guys. Ito yung positive. Yun, may color coding tayo na red. And then, ito yung negative. Ay i-check natin yung continuity ng cable. Yung positive, kung meron siyang continuity. Yung negative, ganun din kung merong continuity. So, gagamitan natin ng multi-tester. Pipili lang tayo ng continuity na option dito. Yan. And then, yung positive and negative probe, pag pinagdikit natin, dapat tutunog yan. Yun, ganyan yung tunog niya pag mayroong continuity. So, unahin natin yung positive. Ito yung red na wire. Yun, mayroong continuity sa positive. And then, next is yung negative na cable. Meron ding continuity yung negative na cable. So, okay tayo sa continuity. So, ibig sabihin, maganda yung contact. Ikakabit na natin yung M C four sa solar panel. So, unahin natin yung positive at yung negative.
Additional information lang guys, just in case na nakalimutan natin i-measure yung continuity ng cable at naikabit na yung M C four sa solar panel, pwede naman i-check natin dito kung, uh, okay ba yung connection natin o maganda ba yung contact. So gagamitan natin ng multi-tester pero hindi na continuity yung i-check natin dito. Dapat voltage na yung i-check natin kasi ito is may voltahe na to eh. So pag ginamitan natin ng continuity, so posible na masisira yung multi-tester natin. So gagamitan natin ng D C voltage. Okay, so naiset na natin sa D C voltage yung multi-tester natin. I-measure natin yung voltahe ng positive tsaka negative. So yun, merong twenty-eight volts. So ibig sabihin maganda yung contact ng cable natin at saka yung mga terminal na ginamitan natin ng crimper. So ulitin ko guys ha, huwag nating i-measure yung continuity nito. Posible masira yung multi-tester natin pag ginamitan ng, uh, continuity. Dapat naka-D C voltage. So, yun. So iwasan natin dumikit to guys ha. Uh, live na yan eh. Uh, baka masira yung panel natin. At doon nagtatapos ang video. Paki-like and subscribe kung nagustuhan. Kita-kita tayo sa susunod na video. Paalam!